<clears throat> Anak. Kumusta, anak? Kumusta ang akong dear papi? Nabusog kas longganisa, anak ko? Oo, ako tong gisaglag ka ng piniritong isda, anak. Aw, paksiw na isda, anak. Hala, wa nimo hutda, anak? Naa ba ito'y longganisa? Yes, anak. Naay longganisa akong gibutang. Wa di nimo hutda, bibi ko? Ngano man? Sus, oy. Kalami sa sudan ni bibi, longganisa. Yes, anak, longganisa, anak. Imong sudan. Butangan akong paksiw na isda, anak ko. Bless mama, be. Bless mama. Sige na. Sige na. Bless mama, be. Di day ma-bless? Mag-bless ni mama. Mag-say good morning to your viewers. Ina, hello guys! Happy Ber Months! Today is September 1, 2025. Happy Ber Months, guys! Ingon ni Papi. Mamamasko po si Papi sa inyong lahat. Bless anak ko. Taga Santo iho ko. Nga gwapong pinanggang buutan. <laughs> Say good morning to your viewers, iho. Ina guys, mamamasko po ako sa inyo, guys. September 1 na po ngayon, guys, 2025. Mamamasko si Papi sa inyo. Maghihingi ng aginaldo. <laughs> Kapinangga sa bibi, oy. <laughs> Kapinangga sa bibi ko, oy. <laughs> Nanghihingi si Papi ng aginaldo, guys. Namamasko po sa inyo. No? Say good morning. Hina, hello guys. Kumusta na po kayong lahat? Magandang umaga. Ito po ako, guys. Tapos na po akong kumain. Ang aking ulam, guys, ay longganisa. Binigyan po ako ni Mama Lisa, guys. Yes, ga uloy. Oy. <laughs> Pinalihok man ang tiil sa bibi ko. Nga naman. Ha? Wala po'y puya imong liog, nak. Tarog higda. O, tarog. Lay down. Lay down. Tarog higda, bibi ko. Sige na. Please, anak. O, tarog higda. Sige na, bibi iho ko. Please, iho. Please, iho ko. Please. Oh, please, iho. Please, anak ko. <laughs> Kapinangga. <laughs> Ayan po guys, Happy Ber Months. Today is September 1, 2025. Mamamasko po ako sa inyo lahat, mga palangga ko. Happy Ber Months to all. Ayan, good morning, good morning. Today is September 1, 2025. I love you all. Mamamasko po ako sa inyo, guys. This is Papi's update. Dito kami sa loob ng bahay, guys. Wala pong init. Ang lakas ng ulan kagabi. So, ayan po, ipakita ko lang po sa inyo si Papi kung ano ginagawa niya dito mismo sa loob ng bahay. Happy Ber Months! Love you all! Thank you for always watching, guys.
Ayan po. Ito po si Puppy, mga palangga, napakabait. Ayan, palagi lang po itong nasa bahay, guys. Kapag lumalabas po ito, mga palangga, kapag lumalabas po siya, guys, babalik agad. Pagkatapos niyang magwiwi at magpupo. Guys, yung aking paa, guys, is namamanhid. Ayan. Kanina ginagamot po ako ni Puppy, guys. Yan oh, parang walang buhay yun oh. Namamanhid talaga yung paa ko, guys. So good morning, good morning. Happy September 1 kanatong tanan. I love you all. So this is Puppy's update as of this moment. Time check here is around 9 a.m. So this is Puppy's update. I love you all, to all my viewers and subscribers. Thank you for always supporting us. Huwag po kayo mag-alala, guys. Puppy is here. Pakita ko palagi sa inyo. Love you all. Love, love, love. Happy September 1.